Handa naman po sa kalamidad at uh, emerhensiya, mas uh, pinalakas po sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye, kasama natin Idol Neil Moyano.
one oh four point seven I F M. Report!
Mas pinaigting pa sa Dagupan City ang disaster preparedness. Alinsunod dito, nagsagawa ng Emergency Preparedness and Response Training sa pangunguna ng City Disaster Risk Reduction Management Office o C D R R M O at Bureau of Fire Protection sa tatlumpu't siyam na mga barangay responders. Tinalakay sa pagsasanay ang First Aid, Basic Life Support at Fire Safety Orientation. Tinuruan din ang mga kalahok ng tamang emergency care at fire rescue techniques sa pangunguna ng mga eksperto mula sa B F P. Kasabay nito, isang bagong ambulansya mula sa B F P National Headquarters ang ipinasakamay sa Dagupan City Fire Station. Ang karagdagang ambulansya ay inaasahang magpapabilis sa medical at emergency response ng lungsod bilang bahagi ng patuloy na paghahanda laban sa sakuna. Kasama mo mula rito sa I F M News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.